Good morning po sa tanan. Yvette's Vlog. Ito na yung multitester na binili ko. Bali, ito na yung ano niya, lagyan at saka yung mga resibo. Resibo niya nandito lahat. At saka, ano, Ma'am Yvette, maraming salamat talaga sa bigay mo. Ito yung mga bagong ano ngayon. Maraming salamat, ma'am. At ano siya, ma'am, pwede siyang battery niya. Yan. Maraming salamat sa lahat, ma'am. At malaking tulong po sa akin to.
Hello, good morning everybody! Minessage ako ni Charlie kasi natupad na ang kanyang hiling na multi-tester. Electric multi-tester. Ayun. Nabili na niya guys. So, I am very happy kasi masaya siya at nagkaroon siya ng electric multi-tester. So, sabi ko, pwede ba siyang tawagan para for update? Sabi niya, yes ma'am, ok lang ma'am. Tawagan natin guys. Morning! Paalis ka na or nakaalis ka na?
Nakaalis ako, nandito ako ngayon sa interview.
Ah.
So, kukunin ako yung binigay ni Ma'am Rochelle Isidro.
Ah, okay. Okay. So, nakahingi ka ng tawad doon sa multitester mo, hindi?
Nakahingi. Ano lang yun? Tuto lang yun lahat.
Oh?
Kasama na yung tawag nito, yung
Remote?
dalawa kasi yun.
Ay, dalawa ba yun?
Hindi, dalawa. Hindi, dalawa yun ma'am. May yung multitester kasi dalawang klase.
Ah.
Yung tawag yun, automatic na number lang ang maglabas.
Ay, number lang? Yung parang digital?
Digital siya ma'am, oo, tama.
Ah. Tapos yung ano, yung nabili mo, yun yung digital na maganda.
Digital lang saka yung ano ma'am, yung dalawa yun.
Huwag mo na akong mamamin, Diyos ko. <laughs> Mag-ate ka na lang, matanda ako sa'yo. So, magagamit mo yun sa pag may nagpapaano sa'yo ng wiring, ganon. Or electric.
Opo.
Ah, sige, baka, ano, pag uwi ko ng next year, baka mag, ano ako ng bahay. <laughs> I-hard kita. <laughs>
Sige, ma'am.
I-hire kitang gagawa ng electric sa bahay ko.
Sige.
Ha?
Opo.
Tapos, mabuti at nakahingi ka ng ano, discount.
Opo, hiningian ko talaga ng discount.
Ah, okay. Tapos, ano pa ba? Maraming nagsasabi na ano, dun sa comments ng ano ko, sa vlog ko. Maraming nagsasabi na, sis, ang payo ko lang kay Charlie, wag mo nang mag-ano, girlfriend, mag-focus mo na sa ano, business niya, sabi. <laughs>
Wala man akong girlfriend, ma'am. Ay, yung mga issue na lumalabas, hindi ba yan totoo?
Oh,
Ay,
kaya nga, basta mag-focus ka na lang sa ano, sa business mo, tsaka sa mga anak mo, at sana ay maging successful yung business mo. 'Di ba may bago kang business ngayon? Yung ano, WCA.
CA. Ah.
Ah,
WCA, yung ano tawag ito, ano ba yung tawag ito?
tiki, ha?
Tour,
Ticketing.
sa ticketing, oh.
Ah.
Tawag ito, Tourist and Tour, ah? Hindi na yung ID ko eh. Ipasa ko sa'yo ID ko sa'yo, ma'am.
Ah, may ID ka na para dyan.
Opo, opo.
Ah, para legit na ano, ano ka talaga yung anong tawag nito? Ah, ha?
Member. Member talaga.
Ah, member, oo. Ano ba yan? Networking ba yan?
Networking, ma'am. Opo.
Ah,
Ma'am, baka ikaw gusto mong sumali.
paano? Paano ako mag, ano dyan?
Bali, kailangan mag-seminar, pero meron naman tinatawag nilang online seminar. Papasa sa iyo yung ano, wala naman siyang bayad sa ano, sa tawag ito. Hindi ko alam kung membership. Kailangan lang, ma'am, na yung may pondo ka sa company. Katulad niya, para sa kaya sa akin, may pondo ako ng 19,600 para sa, kung halimbawa mag-booking ako, doon, hindi na hassle na mag-booking.
Oh. Ah, oo, oo. May, kailangan may ano ka doon, may pondo kang pera para pag may nag-book, yun ang ibabayad.
Ikaw, oh, doon po, ma'am.
Ah, doon ikakaltas, di ba?
Opo.
Ah. So, pag-isipan ko yan sa pag-uwi ko kasi, ano, uwi ako sa next week, next week, <laughs> next year.
Sa next year na ako uwi, hindi na ako magtatrabaho.
Sir, hingi ako isa, sir.
<laughs>
Maganda ma'am kasi kung makakuha kayo, ma'am, may benefits din kasi ako pag may makatawag ito.
Ah, may ano ka, may percentage or may ano ka?
May ano, ma'am, yung tinatawag nila na, ano tawag nila na, may tinatawag, ano yun?
Points. Points.
May points, ma'am, tapos makuha ko yung, oh, huwag ka na iyak.
Hi, just baby girl.
Opo.
Hello, baby girl. Hi.
Tingnan mo, tingnan mo.
Hello. Ang ganda naman ng ano mo, sombrero. Huwag ka na umiyak. Hi.
Tawag niya si mama niya.
Ha? Tinawag niya?
Tinatawag niya si mama niya.
Hinanap mo mami mo?
Tawag niya si mama niya. Nasa abroad si mama niya eh. Nasa abroad pa.
Hello, baby girl, may chocolate ka. Huwag kang umiyak.
Ay, may chocolate na chocolate.
May chocolate ka. Gusto mo chocolate?
Salamat ito ha.
Ha? May chocolate ka, ha? Sa ano, sa Sabado, may chocolate kayo na magkapatid.
Ah, oo, ibigay pala niya ano ni...
Ni Isa, si Isa.
At babae siya, ma'am?
Oo. <laughs> Sabi niya, Ma, tinawagan ko na si Kuya Charlie pero hindi siya sumasagot. <laughs> Sabi ko baka busy.
Naiiwan ko kasi.
Ha?
Kailang, paminsan-minsan kasi iniiwan ko yung cellphone, ma'am.
Ah, oo, sabi ko nga baka busy ka. Tapos sabi ko ako na lang mag-message sa kanya para kung sabi niya sa North EDSA ba 'yon?
Ma'am, isa?
Oo. Ewan ko kung saan mas malapit sa'yo.
Kahit ano naman, kahit saan naman, ma'am, okay lang.
O sige, basta ano, message mo na lang or sagutin mo na yun.
Tawagan ko na lang siya.
O sige, sige. O sige, hindi na ako mag ano, baka busy ka na dyan at umiiyak na si baby girl. <laughs>
<laughs> Sige, ma'am. Salamat sa tawag.
Okay, thank you. Salamat, salamat ng marami.
Salamat.
At
Salamat eh.
ano bang sabihin ko? Yun lang no, yun lang ang ano.
Wala bang mga tanong? <laughs> Joke lang.
Yun nga sabi, ano daw,
Ano daw?
ay hindi, may nagsabi pala na Pwede bang matawagan si Kuya Charlie? Mahingi ang number. <laughs> Sabi ko, oo, pwede. Sabi ko ganyan, mabait naman yun, sabi ko. Nireply ko. Tapos yun, ang sabi nila, mag-focus ka daw sa ano, sa negosyo mo, tsaka sa mga anak mo, huwag ka muna daw mag-girlfriend. Sabi ko, oh, yan ang ginagawa niya, hindi mo na siya mag-girlfriend.
Hindi kasi wala na akong oras sa mga ganyan kasi mga, kulang lang sa mga bata yung oras ko.
Oo, kaya nga eh. At saka ano, anong tawag nito? Marami kang inasikaso. Yung mga business mo.
Kaya naman eh.
Mm. Pagbutihin mo yan para ano, mag-success ka. Tsaka na lang yung ano, girlfriend, girlfriend.
Saka na lang yung ganyan, pag ano, pag maghanap ako ng puti.
Oo, darating din yan. Ma? <laughs>
Kasi itim ako. Kasi itim ako.
Aray ko.
Joke lang. Joke lang, ma'am.
Oh, sige na, sige na. <laughs> Dahil busy ka na dyan at mag, ano na ako, <laughs> naghanap ko talaga ng puti.
Ay, ma'am.
Ah.
Happy.
So guys, yun lang po ang aming update doon sa kay Charlie Lozada na nagpapasalamat siya dahil nabili na yung electric multi-tester niya. Ano pala yun guys? Dalawa daw ang klase yun. Yung isa is digital at saka yung isa is hindi. So, ang nabili daw niya is digital, yung maganda. So, nagkakahalaga daw ng 2,000 mahigit. So, may ano siya, may discount pa siya daw. Binigyan siya ng discount. So, nagpapasalamat ako na sa wakas ay mayroon na siyang sarili niyang electric multi-tester para magagamit niya sa kanyang hanapbuhay, magagamit niya sa kanyang kung may papa-install ng mga electric sa kanya. So, mayroon na siyang magagamit na electric tester. At saka doon sa kay Sis Roxy Guts at It's Yen Project, natupad na rin ang kanilang project na washing machine. So, nagpapasalamat din ako at kaming lahat dahil sa mga tulong ninyo para mabuo yung project na yon. So, thank you, thank you so very much guys for watching. And ang saya ko dahil nakausap ko si Baby Girl. Ang sweet-sweet niya at saka ano, magaling pala siyang kumanta, nagmana sa nanay. Earlier, Parang umiiyak siya kasi hinanap daw yung nanay niya. Parang umiiyak siya dahil parang hinanap daw yung nanay niya. So guys, aabangan nyo kasi may papasabog si Charlie. May isang babae na makipag-meet up kay Charlie. So aabangan daw natin yan guys. So thank you so very much guys for watching, and sa lahat ng mga nagtatanong, hindi daw siya muna mag-girlfriend. So magfo-focus muna siya sa kanyang business. So ito lang po muna sa ngayon guys, and thank you so very much for watching everyone. See ya on my next one. Thank you, thank you, and shout out to all my friends all over the world. Thank you so very much. Bye everyone. Mwah.